Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba maging consistent sa YouTube at kung paano ang ginagawa ko para maging clear at consistent sa larangang pinili ko. Kung gusto mo mas lumalim pa ang pagiging committed mo, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jiggs at kailangan mo maintindihan na wala sa bilis o bagal ng growth mo sa YouTube ang makakapagsabi ng kapalaran mo sa platform na ito. Kundi, nakasalalay ito sa pagiging consistent mo sa niche na napili mo. Para mas maipaliwanag ko mabuti, ang YouTube ay parang isang marathon. Mahaba at matagal. At lalong hindi ito isang 100-meter dash. Hindi ibig sabihin mabilis kang umarangkada sa una ay ikaw na ang tatagal hanggang sa huli. Hindi lang lahat nakukuha sa bilis, kundi makukuha din ito sa quality content na maibibigay mo. Mas mabuti pang nakapagsimula ka ng may consistency kesa yung sa una umarangkada pero na burnout din naman kinalaunan. Kinakailangang malinaw sa isip mo na ang mga taong nagtatagumpay sa marathon ay ang mga taong nagpe-prepare mabuti at ang naging consistent sa gusto nilang finish line. Ibibigay ko sa iyo ang mga tips na aking natutunan kung paano ako naging consistent sa mensahe at content na gusto kong iparating sa mga viewers ko at kung paano ako ngayong tumatakbo sa YouTube marathon ko. Tip number 1. Planning is everything. Sabi nga ni Dwight D. Eisenhower, "Plans are nothing, planning is everything." Gustong-gusto ko talaga ito dahil napakahalaga sa akin na magplano ng magiging content ko. Sa loob ng isang linggo ay binibigyan ko ang sarili ko na makapag-research at maiplanong maigi ang content na gagawin ko. Ako ay nagpa-publish ng video once a week. That's 4 times a month at 52 videos in 1 year. Maaring matanong mo kung ayos lang ba yun? Para sa akin at sa kakayanan kong gawin, ay ayos lang yun for as long as ako ay nagiging consistent at may quality ang videos na gagawin ko. May mga YouTubers na nag-upload na mas madalas o minsan pa nga ay 2 beses sa isang araw nagpa-publish ng kanilang mga videos. Dahil yan sa kanilang content delivery commitment na part ng kanilang plano. Nasa iyo kung gaano ka kadalas mag-upload. Basta ba, kaya mo itong pangatawanan. Tip number 2. Build your own content making system. Ang isang machine ay isang aparato na mayroong maraming parts. At ang bawat parts nito ay may mahalagang function para maibigay nito ang output na hinihingi natin.
Kailangan magkaroon tayo ng sistema na kagaya ng isang machine sa pagbuo ng ating mga content. Kung gusto mo maging consistent, ay kinakailangan mo mai-organize ang mga paraan kung paano mabubuo ang content mo sa pinakasimple at epektibong paraan. Kapag nagawa mo ito, ay hindi ka na mahirapan pang gumawa ng mga content na gusto mo. Sa sistema ko, kapag tapos na ako maiplano ang at least 10 video ideas na naisip ko, ay magsisimula na ako mag-research. Kapag sa tingin ko ay sapat na ang mga nai-research ko, ay sisimulan ko ng gumawa ng outline. Hanggang sa makabuo ako ng isang buong script. Paulit-ulit lang ang proseso nito hanggang sa makarami ako. Tip number 3, The Miracle of Video Scripts. Sa mga nauna kong mga videos, ay maaaring napansin nyo na na lagi kong binibigyan ng emphasis ang pagsulat o paggamit ng script or outline. Sa case ko, ay natutunan ko na kasi ang kakayahan at ang tunay na kapangyarihan ng mga video scripts. Kapag meron kang script, ay mas kontrolado mo ang oras ng video mo. Kapag kasi hindi ako nakakagamit ng script, ay lumalabas ang mga mannerisms ko at mas napapahaba ang aking mga sinasabi. Kahit paulit-ulit lang naman ang mga sinasabi ko. Kapag meron kang script, ay mas napipili mo ang mga information na gusto mong i-share, habang naiwasan mong makapagsabi ng mga bagay na hindi naman kailangan. Mas madali kang makakapaglagay ng subtitle sa mga videos mo. Kaya kung hindi mo pa alam kung paano gumawa ng pinaka-the best script, ay i-click mo lang ang link sa taas para mapanood mo ito. Tip number 4. Dedicate a time to focus. Kapag natapos ko na ang script ko, ay naglalaan ako ng oras para mai-record ko ang video ko. Sinisigurado kong ako ay nakafocus para makatapos ako kaagad. Pwede kang maglaan ng ilang oras o kaya naman isang buong araw para magawa mo ito. Ang mahalagang matutunan mo dito ay kinakailangan maging parte nito ng buhay mo para maging natural na ito sa iyo. Ang ginagawa ng ibang YouTuber ay ang tinatawag na batching, o ito ang pagre-record ng iba't ibang content ng isang upuan lamang. Pwede mong gawin ito para magawa mo ang mga videos mo in advance para magkaroon ka ng time na magawa mo rin ang iba pang mga bagay na kailangan mong gawin. Ang pinakamahalaga dito habang ikaw ay gumagawa ng video ay makapag-focus ka at makaiwas ka sa kahit ano pa mang distractions. Tip number 5. Set goals and be committed. Ano ba ang mga goals mo sa YouTube na gusto mong ma-achieve? Kinakailangan malinaw ito sa'yo para alam mo ang gagawin mo.
So far, ang goal ko sa ngayon ay makapag-upload ako ng isang quality video on a weekly basis. Pwede ko rin naman itong i-adjust habang lumilipas ang panahon. Kapag nakapag-set ka na ng goals, ay dapat maging committed ka na gawin mo ito. Kasi kung gaano kalalim ang commitment mo, ay ganon din magiging kalalim ang consistency mo. At syempre, hindi mawawala ang pagkakaroon mo ng mga issues along the way sa journey mo. Kailangan mo bigyan ng reason ang lahat ng bakit. Dahil ito ang panghahawakan mo kapag nagkaroon ka ng mga challenges. Kahit mga small goals lang muna ang gawin mo para kapag sanay ka na, ay i-stretch mo rin ang sarili mo. Stay true to your goals and be committed to achieve it. Tama ang sinabi ni Bruce Lee. Ang sabi niya, long-term consistency trumps short-term intensity. Many people has failed to realize that being a successful and high-achieving person is the result of consistent effort. Aanhin mo pa mga banat lang ng banat kung bigla lang din naman sila mawawala. Ang pagiging consistent ay makakapagbigay sa'yo ng panahon para mapag-aralan mo mabuti ang gustong-gusto mong gawin at kung ano ba talaga ang passion mo. Hangad ko ang iyong success sa YouTube at magpatuloy ka lang sa mga bagay na makakapagbigay sa'yo ng tagumpay. Comment below kung meron ka pang alam na makakatulong sa'yo para maging consistent ka sa YouTube. Let me know. Habang ginagawa mo yan ay panoorin mo rin ang mga video sa gilid ko para matutunan mo ang iba pang mga best practices sa YouTube. Muli, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!